Let's start sa bad.
Bad na pagkain.
Lechon kawali, syempre naman because of all the taba, right? And because it's deep fried.
Yes. Yes, oo.
Tama?
Kasi siyempre 'di ba, kung ano yung kinakain natin nag ano, nakaka-affect 'yan sa cholesterol level na maaring magbara sa ating mga ugat.
Mahilig ang daddy mo? Dati?
Dati, yeah.
Inihaw na baboy.
Go ahead.
Baboy again.
Oo, kasi baboy again.
Tapos pag inihaw pang sunog-sunog, di ba that's bad?
Yes,
Oo.
Oo.
nakaka-cancer, oo.
Cancer.
Tapos yung bagoong, siyempre iwas tayo sa alat para hindi tumaas yung blood pressure.
Bagoong and patis.
Mm.
And then here we go na, aligue pasta.
Aligue.
Oh, why?
Uy, paborito ko dati yan.
Cholesterol, oo.
So, bawal yan, Doc?
Bakit?
Minsan-minsan, 'wag palagi-palagi kasi mataas sa cholesterol.
Mm.
Everything in
Sobra.
Yes.
moderation, di ba?
No, but that, if you can avoid talaga.
Oo.
Talaga?
Where are we na? Adobo. Why? Pero pag chicken breast, pwede naman, di ba?
Okey naman, lahat ng chicken pwede.
I use chicken.
Ito kasi makikita natin puro taba na yung adobo.
Oo.
Tapos chicharon puro taba din, so
Oo, 'wag naman yung ganyan.
Yung balat talaga ng chicken, masama?
tataas.
Balat ng manok.
Ah, pwede naman pa konti-konti. Mas marami kasi yung fat nung balat eh, kumpara sa laman.
Ah, okay.
Oh. Okay, chicharon, super bad.
Mm,
<laughs>
Why?
tapos ito na ah, chicharon kasi balat ng baboy maraming tabang kasama din 'yan, tapos finry mo pa, 'yan kaya tataas ang cholesterol level mo.